Ikaw ang star ng aming Pasko. Once again, bro, ikaw ang star ng aming Pasko. Thank you so much, dear Lord, for the gift of life. Advance Merry Christmas, everyone. Thank you, Inday Ngabel, for that parol. And then, so tonight, itutour ko po kayo sa labas ng aming bahay kung gaano siya kaliwanag paggabi. Let's go! Tara! <laughs> House tour at night. So maggabi na. So para siyang uulan. Kasi kung tingnan nyo, ayan, anong oras na ngayon, mag alas 6, mag alas 6 na. Pero sa labas ay parang may namumuong mga clouds na makapal at malakas na yung hangin. So sana uulan kasi yun yung gusto namin. Dito kasi sa bayan, hindi ganun kadalas umulan unlike sa bukid. So punta muna tayo sa labas at makinig tayo ng mga kuliglig habang pa dilim ang paligid. Let's go! So mga ano, mga putak-putak at tuktugaok ng manok ang madidinig natin, day. So, do you see? Meron na tayong ano dyan, star ng Pasko. So, yan yung kay Inday Ngabel. Pinadala ko dito kay Leo sa bukid para ilagay dyan. Kaso lang, nasira na yung mga ilaw. So, hindi, wala na siyang ilaw din. Okay lang yun. At least, it's still a Christmas. Ano, lakas ng hangin, no? Kung titingnan ninyo, day, malakas yung hangin talaga. Or kung titingnan, kung pakiramdaman ninyo, malakas yung hangin. Yung dalawang mother ko nandun, nakipagchika pa. Ako ay, ano, ako ay punta doon kasi magmasid ako sa pagdilim. So, yun yung aming dirty kitchen na talagang dirty. <laughs> Dirty. So, yan no, yung clouds dyan. So, dito muna ako upo sa aking chair. Kasi hindi pa naman gaano kadilim. Habang hinihintay ko na didilim talaga dahil. Upo muna ako dito. Ito yung gusto ni Madam Wakwak eh. Gusto niyang bumili ng ganito. Habang dyan dahil. So mamaya pag madilim na ay makikita natin na yung full ilaw sa aming bahay paggabi. So, yan yung star. Kay Inday, galing yan kay Inday Ngabel.
So yan, takip silim na dahil. Sana uulan. Kasi makapal yung ulap. And then, ipapakita ko sa inyo ang Bibi. Bibi. Yeah, diba? Aming Bibi. So dito, yan. Yan yung aming dirty kitchen. So yung nakailaw ngayon, nakabukas ng ilaw ngayon is yung solar. Solar muna yan. So yan yung solar na binigay ni Ate Verns. Kasama yan. Binigay yan ni Ate Verns. Tapos yung solar na yan, yung binigay ng kaibigan ko. So pag mamaya, pag madilim na madilim na ay i-activate natin yung hindi solar, yung run by electricity. Kasi ipapakita ko sa inyo kung gaano kaliwanag. So yun sa baba, solar din po yan. Yung galing ka sa pinakababa ng hagdan. Tapos pag yung pinakataas, ang yung bungad dyan. Excuse me. Solar din po yon. So yun yung aming bukid doon. Talagang masasabi mo talaga na perfect place for a place of perfectionist. Char. So dito tayo, ayan. So yan yung dagat na sana uulan yan. Yan yung garden namin. Courtesy of my two mothers. Silang dalawa ang dahilan cultivate the garden. Mga aso namin, ang dami naming aso dito, apat or lima. Pinapakain namin. So, yun yung may bahay doon, yung pinakalas na bahay doon sa pinakataas. Tapos, okay. So, yan lang muna. Kasi, ano na ako. Punta na ako sa loob. Kasi mamaya ibabalik ako dito para ipapakita sa inyo kung gaano kaliwanag ang aming, ay, dito pa pala tayo sa ano, dito sa pinakalikod na bahagi. So ayan, dapit hapon in this area here. Pinalagyan ko na din ito ng, meron na ding solar dito. So ayun. So nandito yung ibang aso. Mga aso dito <laughs> tayo nagga-guard. So yun yung solar na yan. Okay? Tapos maliwanag na maliwanag yan dyan paggabi. Okay, so yan yung aming likuran na bahagi. Maraming aso dyan. At may natulog na aso dyan. <laughs> Sega na ay. Pangaon na mo.
Kauwan mo sa
Intag mo uwan lagi niyo. Ano? Lagi. Sana uulan. Kay unsay mo giluto ma?
Ako ang beef ba ni? Oh, beef.
Carne Norte. Manood muna ako ng ano, ng volleyball. So this is, di ba? This is the room of me. Ito tayo sa labas. So wala pang ilaw yan na kuryente. So mamaya. So, ayan yung star. Hi, Inday Ngabel. Shout out to you. Thank you for that star. Matagal na yung binigay niya eh. Siguro mga 2 years ago. Okay? See you later. Bye. Yung kapal-kapal talaga ng ano, ng cloud. Sana uulan. Yan ang ating makikita dahil habang ako ay nakaupo dito sa aking porch. Di ba? Sana uulan eh. Sana uulan. Lakas ng hangin. Merry Christmas to you. Ito yung sudan ma, kamunggay.
Kamunggay.
Kamunggay, pure kamunggay. Pure kamunggay og humba, wala na humba. Humba, wala nang humba.
Sudlan sa humba.
Maghimo na putag humba. Ganito kaliwanag yung aming back abak, yung aming, ayan yung mother ko pinapakaon yung mga aso. Ganito kaliwanag yung aming outside part paggabi. Okay, so ipapakita ko sa inyo dahil. Are you ready? Let's go. So yan yung mga aso namin na sobrang ang babait nila day. May nagbabantay sa likod. Yes, day, may nagbabantay sa ilalim. At yan yung star ng Pasko galing kay Inday Ngabel. Diba? Pinalagay ko dyan kay Leo kanina para There is, of course, para may sign na Christmas. Anyway, everyday naman talaga Christmas time. So dito, napakaliwanag. And then, paggabi, pag matutulog na kami, yung ititira naming ilaw dyan is yung solar. Kasi para makatipid kami sa kuryente. So doon sa baba, solar din yan. Solar yan, oh. Pinatransfer ko kay Leo yung panel kasi nga hindi maaarawan. Tapos mga alas 10 pa ng gabi ay ma-off na. Mauubos na yung stored energy from the sun. Kaya pinaala, ulan na day. Taligsik na ma. Taligsik. Taligsik na, wait ha. Kasi papakita ko muna doon sa ano. Ano na? Umaambo na. So ito naman sa likod na part. Kanina wala pa yung ilaw. Ngayon dami ng ilaw day. At saka ano na yan dyan? Very maliwanag. La, umaambo na day. So ibig sabihin, ayan madilim na oh. Ibig sabihin, uulan na. Here comes the rain. Welcome rain. Ayan no. Umambo na talaga day. Kaya kailangan ko ng <coughs> taligsik na.
Naman location.
Ha? Nay low pressure?
Matod na rescue.
Wa mo tay kuag balita eh.
Balita.
Wala tay kuag baleta. Grapes. Base sa na mo kay kuan biya ka na. Ang akong mga bukatech. Bukatech sila na nisud na. Bukatech. Ay, bukatech. Asa man sa where's the other? Baby. This is the mother and this is the baby. Where's the father? Where's the father? Wala man dito yung father eh. So ayan yung likod na part, maliwanag na maliwanag. Tapos dito yung ginawa naming sampayan. Bibi! Ikaw ha? Ito na. Ay, nisod na. Bibi, ayaw diya, Bibi. Bibi! Hmm? Ming, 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 ming. Ming! Ming! Ka-cute. Yan, gawas na.
Tago mo na dahil yo.
Tago siya sa luyo.
Merry Christmas and a Happy New Year. So, tingnan nyo sa labas. Dito tayo sa labas, day. Tingnan nyo ang aming, ay, di ba? Ang aming star, ikaw ang star ng Pasko. Merry Christmas! Thank you, Inday Ngabel, for this star. Ganon. Umambon na. Ambon is real.
Ne?
Taligsik na, ma.
Ano dito ah?
So that's it. That is our <laughs> balik-balik. <laughs> So yun yung aming situation pagkagabi dito sa aming bagong bahay. So kumpleto na siya. Ang kulang na lang dito talaga is mga upuan, which is meron na tayong sponsor dyan. Pero sinabihan ko na, madam, tawag doon, yung upuan na yan, sa totoo lang ay naka, ano yan, naka, tawag doon, nakapagpasiksik. <laughs> Ang upuan nakapagpasiksik yan sa aming bahay talaga kasi maliit lang talaga ang bahay namin. Kaya sinabihan ko yung magbibili ng upuan na, ma'am, ibigay mo muna yan, ma'am, sa pamilya mo, <laughs> ma'am. Kasi yung ibigay mo sa akin na pambili po ng upuan ay sa ngayon, sa totoo lang, hindi ko pa kailangan yan. Oo, kasi may mga plano pa ako na i-ano ko pa. So, wag po kayong mag-alala. Oo, kasi nga talagang hintay lang tayo, no? Okay? So, darating din ang time na magiging makikita ninyo bakit hindi pa ako bumili ng upuan. Okay? That's it for now. Happy weekend. Ingat. Merry Christmas.